Tayong titingnan nga mga ka all around dito sa Super Custom, High Super Custom Matic, 1 kc yung makina. Ang problem nito ay yung ano, biglang huminto at ayaw nang mag start ulit. Mag ano lang, ganito lang siya, oh. Ganyan lang siya. Ayaw nang tumuloy. So titingnan natin kung ano yung problem niya. So yan. Mostly kasi sa mga ganito, lalo kapag matic, kahit na hindi matic. Tingnan niyo kapag ano, malakas naman yung baterya, tapos tumatakbo naman siya. So ito galing lang ng ano, ng ibang town, tapos nakarating dito sa hospital. Eh, minute lang na pasyente. Tapos binaba lang niya, tapos yun, habang naghanap siya ng parking, biglang nag-shut off ng engine. Eh, may krudo naman siya. Ayan. Ayaw lang umandar. So check natin. Ang una nating i-check nito ka mga ka all around ay yung ano, yung yun, ito, shut off valve. So tingnan natin. Oh, pansin natin yung shut off valve niya. Yun, wala na. So tumalsik, naputol ito. Yun nga, shut off valve lang pala. So yun yung unang nating i-check. Tingnan natin, oh. Pero natanggal siya. Kapag ano ito na tawag nito, naisagid ito sa mga bakal dito tapos nag-start ka, ano to, may kuryente kapag i-start mo to. Kaya ano siya, may maririnig ka parang nangangamoy o may naamoy kang bad. Pag nag-restart ka, ayaw pa rin umandar. So yan, shut off valve ang problema. So tingnan natin, specialized tong tools nito, kailangan putulin kasi medyo masikip. Kaya magputol tayo ng open na wrench para matanggal natin yan. Yung shut off valve yung papalitan natin. Tapos idugtong natin ulit dito sa wire na to. Yan. Ayan mga ka all around, no? Mga ka-mechanics dyan. Okay. So yan ang problem pala kapag nag-ano siya, biglang naputol yung kanyang, namamatay yung makina. So napaka-posible po yung ibang dahilan kasi may krudo naman siya. Yan. Pag i-pump mo yan, oh, matigas.
Kaya puno sa krudo. So ang pinakauna nating i-check ay yung shut off valve. At siya nga yung nakita nating diferensya. So papalitan natin yan ha, mga ka-mechanics, madali lang pong magpalit nito. Palitan lang po yan. So yan. Yan. Yan, napalitan na natin yan mga all around. Yan. Bago na. Ilang gagawin natin dyan, higpitan na lang. Kailangan ng specialized na tools dyan. Puputulan kasi tukado nga doon sa ano na dito sa ng tools. So open ano dyan, open range. Okay. So yan, shut off valve lang. Hintayin natin yung kumukuha ng panghigpit. So malaman mo naman yan kung shut off valve sa mismong mga driver, kasi kapag nagmamaneho ka dyan, medyo may maririnig kang litak, litak, pak, tapos biglang namatay, tapos may nangangamoy nga parang nangangamoy na sunog. So yung shut off valve na yon, ito pag sumasagid yung tulad ng sinasabi ko, lalo kapag ano na in-start mo ulit, sumasagid yan sa kahit anong bakal dito sa makina mo, mangangamoy yun kasi nag-i-spark. Kaya yun ang ano, shut off valve ang dahilan. Yan. So yung shut off valve na yan, nakakabit yan dito sa <clears throat> fuel pump. Yan. Ang pinaka-carburetor niya, kumbaga kung sa gasoline engine. Okay. So antayin natin, saka natin papandarin mamaya. Yan, nalpas. Tapos na sa yan, tapos na natin ikabit. Kaya pandarin na natin. Boom. Heater natin. 5, 6.
Heater mo lang?
Bueno. Siya. Andarak. May po.
Nih, oke.